Hello. Hi. I have extra tickets. I will not use. Maybe you.
Mga idol, may natitira pa tayong dalawang ticket. So anong gagawin natin dito? Ibibigay natin to sa random na bata, mga idol. I-bless natin yung bata na yon. Sana lang hindi pa siya nakakapag-ride. Sana lang ma-enjoy niya yung ticket na to kasi pauwi na ako, mga idol. I cannot afford na mag-rides pa, pero papasalamat talaga ako kasi sobrang na-enjoy ko yung araw na to, mga idol. So tingnan natin kung kanino natin ibibigay itong ticket na to. Sana ma-enjoy nung bata. Watch out, mga idol.
Finish.
Ha det bra!
Hello. Hello. Hi. I have extra tickets. I will not use. Maybe you need.
Thank you.
Yeah. <laughs> Enjoy.
Grabe yung feeling makita yung smile nila, mga idol. Priceless yan, mga idol. Priceless.
<laughs> I'm not using it anymore, so.
Oh, yun na, mga idol, nabigay na natin yung ticket doon sa mag-iina. So dalawang ticket lang naman yun para sa dalawang anak niya. So baka okay na rin yun. Sabi nga, share your blessings, di ba, mga idol? Na I was blessed today kasi nakapag-rides ako, may sobrang tickets, di ko naman na kailangan. So binigay ko na lang sa mag-iina. So sana mag-enjoy sila. At least yung mga bata, no? Tatlo sila kasama yung mami. So bahala na si mami nila. But at least yung dalawang bata, di ba, makapag-enjoy. Ito ang idol nyo sa Norway. Follow for more. Bye-bye. Love it, Bergen.